Good morning mga idol. Mayroon tayong biglaang linis ngayon. So ito yung bahay na i-cleaning natin. May nakatira naman dito pero hindi talaga siya nalilinis. Nagsimula na ako dito sa kusina. Ayan. Nalinis ko na yung bintana. Screen na lang yung aayusin ko dito. Dito naman yung CR. So hindi naman gaano to. Ito naman yung isang kwarto. So magsisimula muna ako dun sa kusina kasi yun ang medyo marumi. Kailangan malinis ko to, at least may mapunasan ko yung mga alikabok. Talagang totally alikabok siya. Tapos yung floor carpet pa naman siya. Kaya kailangan na ma-vacuum yan. Tignan natin mga idol kung magagawan ko ba ng magandang pagbabago itong bahay. Kung sa 4 na oras malilinis ko. So ayan, ito yung kusina. Ayan. Doon sa taas nagsimula na rin ako. So sige mga idol, tatapusin ko lang muna to. See you later. So ayan, medyo okay na dito. Lilipat na tayo sa mga kwarto.
Ayan mga idol, pagkatapos ng 4 na oras ay tapos na tayong maglinis nitong bahay. Ay papakita ko sa inyo, ito yung yan, yung kwarto, yung unang kwarto na nilinis ko. Medyo maalikabok kasi. Kaya ano, na medyo natagalan ako dito. Ayan. Punas, tapos ito yung floor, vacuum. Ayan. Tapos ito naman yung CR. Ayan. Ito na mga idol yung banyo pagkatapos nating malinis, medyo nagliwanag na ng konti. Mga ilang linis pa to at magiging ano na, magiging okay na uli, babalik na siya sa dati. So hawiin natin yung kortina. Dito na tayo sa ano, sa sala niya. Ayan, medyo kalat pa yung ibang gamit pero okay na yan, nilinis ko na. Yung sopa, saka yung mga upuan. Ito binacuum ko. Pagkatapos ito kanina, maraming alikabok. Ayan, okay na siya. Sabi ng kapatid ng may-ari, ipapa-regular cleaning niya na raw to sa akin. So every 2 weeks ang linis ko dito. I-maintain ko yung bahay na to hanggang sa bumalik. Baka kasi parentahan siguro nila to. So ayan, ito na yung ano, yung kusina. Ayan. Malinis na yan mga idol. Ito na mga idol yung kusina ngayon. Ayan, malinis na, maliwanag na. Ito yung mga bintana niya kanina panay ano yan, panay alikabok, punong-puno ng alikabok yan. So malinis na yan ngayon. Saka yung yan, yung sink niya, okay na. Yung ibang mga gamit doon, yan, dyan lang muna kasi maglilinis pa ulit tayo. Dyan lang muna, hindi ko alam kung saan pwedeng ilagay yan. Yan yung mga bintana niya, malinis na. At saka ganun din dito sa kabila. Yan. Daming alikabok niyan kanina. At yan, dito. Ilalagay ko na lang yung ano niya, yung ano niya diyan, yung rugs niya diyan. So ayun mga idol, uuwi na tayo ngayon. Nakaya natin yung 4 hours cleaning challenge sa bahay na to. So challenge ko lang naman yung sarili ko kung kakayanin kong linisin ng 4 na oras kasi sabi ko sa nagpapalinis, 4 na oras. So hindi naman totally malinis na malinis itong bahay, pero yung pinaka Kabuuhan. Yung mga taas, hindi ko gaanong pang nalinis siya. May mga medyo alikabok-alikabok pa yan diyang lilinisin. Pero dito mula kusina, mga kwarto, CR, nalinis kong lahat. So ayan mga idol, maraming maraming salamat. At ako ay uuwi na. Dahil ako'y gutom na. See you next time. Bye-bye!